Uy, hello! Naisip niyo ba kung bakit ang menstruation ay isang pambihirang pangyayari sa mga mammal? Tara, samahan niyo ako sa nakakatuwang mundo ng menstruation at alamin natin kung bakit ito nangyayari karamihan sa mga tao at ilang mga hayop tulad ng ilang unggoy, paniki, at marahil pati na rin sa mga elephant shrew. Una, pag-usapan natin ang tungkol sa evolutionary conflict. Ang katawan ng isang ina ay dinisenyo para palaganapin ang kanyang mga gene, ibig sabihin gusto niyang pantay-pantay na maipamahagi ang mga resources sa lahat ng kanyang mga anak. Pero heto ang twist, ang isang fetus ay nakikipagkumpetensya rin para sa sarili nitong kaligtasan at minsan ay maaring kumuha ng mas maraming resources kaysa sa kayang ibigay ng ina. Dito pumapasok ang placenta. Sa mga tao, ang placenta ay malalim na tumatagos sa circulatory system ng ina, na nagpapahintulot sa fetus na direktang ma-access ang kanyang bloodstream. Maari pang manipulahin ng fetus ang mga artery ng ina sa pamamagitan ng hormones para masiguro ang patuloy na daloy ng nutrients. Nakakamangha, di ba? Ngunit maaari rin itong humantong sa ilang malubhang panganib para sa ina, tulad ng mataas na presyon ng dugo, pagkapagod, at maging ang mga kondisyon tulad ng preeclampsia at gestational diabetes. Kaya, ang katawan ay nakabuo ng isang mekanismo para protektahan ang sarili, ang menstruation. Pag-usapan natin ang implantation. Kapag ang isang embryo ay sumusubok na i-embed ang sarili sa uterine lining, ang endometrium, iyon ang lining ng matris, ay gumaganap bilang isang screening process. Kung malusog ang embryo, matagumpay itong mag-i-implant. Kung hindi, pinahihirapan ng endometrium ang embryo na kumapit, na isang magandang bagay. Ang menstruation ay pumapasok bilang isang pangharang. Kung ang implantation ay nabigo o kung ang embryo ay hindi malusog, maaring bahagya lamang itong kumapit na nagpapataas ng panganib ng impeksyon. Pagkatapos, inaalis ng menstruation ang endometrial lining, ang unfertilized egg, at anumang mga posibleng problemang embryo, kaya pinoprotektahan nito ang ina. Kaya, kahit na ang menstruation ay tila isang abala, ito ay isang kamanghamanghang proseso na idinisenyo upang protektahan at siguraduhin ang kalusugan ng ina. Hindi ba't nakakatuwa kung paano gumagana ang ating mga katawan? Salamat sa panonood at manatili.